<laughs> Hi guys! Welcome to my vlog. This is Oyong aka Bagyong Uyong. At syempre, bago ang lahat, magtatrabaho naman kami ulit. So, ang lahat, um, kailangan muna naming mag ligpit sa mga gamit. Kasi sobrang gulo ng taas guys. Sobrang gulo. At sobrang kailangang linisan talaga para maayos at malinis tingnan yung ating taas habang nagtatrabaho si Papa. Kaya tara na! So dito naman dito naman tayo sa taas uh, kasi magpapasko na, so kailangan muna nating uh, trabahuin kung ano ang dapat trabahuin. At uh, yung mga kulang naman, kasi may mga kahoy naman tayo dito, um, yung mga kahoy na pwedeng magamit, ayun na lang gagamitin natin. At syempre, yung kulang naman, um, isusunod na lang po natin pagdating ng ating blessings kasi uh, may kulang pa talaga tayo. Isang hardiflex at ita- isang plywood ang kulang po natin dito sa taas para mas maganda na yung ating Christmas Day. Ayan. So malapit na kasi, malapit na kasi yung Christmas. So kailangan nating paunti-unti uh, umpisahan kahit papano kasi may balak po si Mama na lagyan ng kurtina to itong buong buong taas para magamit naman yung ano niya, yung kurtina niya na tinatago niya sa baol. <laughs> So ayan po guys ha. So laban lang, laban lang. So thank you so much guys and God bless. Bye. So guys, yung ating mga um, labahan or iwan ko ba kay Mama. Si Mama kasi ay mahilig talaga sa mga damit na kahit hindi na hindi na hindi na inaano ginagamit, um, itatago pa rin niya dito sa taas. Ayan. O, ayan guys, oh, dami. Tapos may mga kahoy pa tayo dito sa taas na nakapundo at lalong-lalo na itong pintuan. Itong pintuan na to ay pintuan ko nung kwarto lang mama dati na bago ko sinira yung kanilang kwarto para malawak yung ating sala. Ayan. May inirula pa sila. <laughs> Ang daming ano ni mama, basahan. Basahan. <laughs> So ngayon po guys, dito tayo ngayon sa ano. Oo, ito pa may mga mga may mga ano pa, oh, basahan pa. Ay, ginoo ko, ito pa. Grabe si mama talaga guys. Si mama talaga ay mahilig talaga mag magtago, mag-ipon ng mga hindi na nagagamit. Ito pa oh. Ay, hindi pala. Oo, at ito, ewan ko ano nasa anong anong meron sa sako. Iwan pa kay mama. Oo, ayan, may mga damit pa sa sako. May cabinet siya dyan na hindi niya, hindi talaga niya tinatapon. Ayan, may nakakarton pa ng mga damit. Ayan, guys. Mm. At dyan po yung katre ni Papa kung saan matutulog si Papa. At saka si Mama.
Pero minsan, dito natulog, natutulog si Mama. Dito. So ngayon guys, ah, dito kasi is, dapat ito kasi is kwarto. Itong nilagyan ng kurtina. Ito yung kwarto talaga. Isang kwarto talaga to. Nung nilagyan ng kurtina, malawak naman talaga siya. Pero hindi pa talaga siya nasimulan. Kasi nga, kulang pa ng kahoy. At dyan naman sa, sa taas guys, may mga ano pa po doon, may mga nakatambay pa po na mga kahoy, mga plywood. Mahilig talaga sila dito nag ano, mahilig talaga sila magtambay dito ng mga kahoy na hindi na ginagamit. Sa taas pa talaga nilagay. So itong taas natin ay hindi pa talaga siya na naumpisahan, lalong-lalo na yung kwarto. Ayan guys, oh. Kasi wala pa tayong budget guys. Balak ko nga sana bilhan to ng ano, ng floor mat. Balak ko sana is bilhan to ng floor mat para oh, kahit papaano maganda. At dito naman tayo, ang isang sopa po natin ay nasa taas. O, di ba? Ganito ka ganito kagulo yung ating taas, guys. Ah, ito kasi ini pa binaba ni Mama kasi ayun ni Mama ibaba. Kasi baka daw baka daw masira, hindi na daw siya makabili ng ganyang sofa. At may soup, may ano din tayo dito na kawayan, upuan. May banig pa. Sobrang kalat talaga kahit pamangkin ko, hindi, hindi, hindi naglilinis dito. At yan naman ang ating mesa na glass ay hindi uh, pinababa ni Mama kasi nga baka daw mabasag. O, di ba? Ito yung ating railing. Ang dami talaga mga ano ni Mama, oh. Daming mga <clears throat> ano, mga iwan ko pa. Mamaya, mamaya itatapon ko yan mamaya. So ito guys, itong ating um, sako or trapal ay tatanggalin po natin yan ngayon mamaya. Mamaya tatanggalin po natin kasi pangit talaga, magpapasko na, so kailangan muna nating matrabaho konti yung ating um, taas para mas maganda siya tingnan. Dito naman guys, oh. Di ba? Hmm. Hmm, di ba? Ito yung taas natin guys. Hmm. At si Papa ay may tinatrabaho siya. Hmm. Ayan. Siyempre yung mesa namin nag, ano, dito talaga yan naka, guys. Um, alam niyo kasi guys, yung pumuputi-puti na yan ay ano yan, ayan yung uh, tinatapak, tinatapak ni Papa na mga butas-butas. At dito naman ay wala pa talaga. So ngayon, maglilinis kami ni Mother. Mm. Kasi ang daming mga lilinisin ang kalat.